Picture niyo lisensya ko, sir.
Nagawa tayo ng ano, ng N D A, tapos pagawa tayo ng police report.
Passenger sa Telo eh.
Oo.
Gawa muna tayong police report.
Oo.
Saan ba may malapit dito, sir?
Grabe.
Hatid ko lang to, sir. Makati lang naman eh.
Alin? Hindi, di, di, paalis ko dyan, hanggang hindi lang kumuha ng, ano yan, ng police report.
Nabangga kami guys. Grabe.
Ah, uh,
Sakit na naman sa ulo na ito. Ang inang yan, naabala na naman kami. Yan, ito yung sakyan ko, nabangga. Laking abala. Dalawang beses mo pa nabangga.
May alabang pa kami.
Pagbangga mo, bangga mo pa uli.
Dalawang beses pa naman.
Ay, God.
Gulat ako eh. Kaya nga eh, oo, kasalanan ko naman.
Deliver pa naman kami, baka hindi na mabuksan yan.
Ay, ayoko sa kuya ko nito. Sabi ko
Ah.
Good, change ka na mo pa.
Ano na, kailangan maano natin yan, maayos natin yan.
Ay, picture na yung yan.
Malaki kasing abala yan eh.
Oo.
Pagbangga mo, binangga mo pa uli. Doble bangga. Na pagtama nun, hindi mo na natandyan at nadiretso mo palalo.
Hindi ko nahahabol agad yung preno.
Yan, ito yung kotse na bumangga sa amin, Avanza. Grabe. Salpo. Ah, good morning guys. Ah, andito tayo ngayon sa may parte ng Ayala, sa may Makati. Ah, guys, nabangga kami ng ano, ng Avanza sa likod ng sasakyan namin. Binangga kami, sinalpo kami. Grabe, bad trip. Ang aga-aga na aksidente na agad yung sasakyan namin. Papunta kami Makati, magdi-deliver. Okay, tara guys, samahan niyo kami sa labas. Woo! Ayan guys. Ito yung Avanza na bumangga sa amin. Sinalpok yung likod namin guys, oh. Grabe.
Okay lang ba? Napicture niyo na lang lisensya ko. Tapos kunin yung contact. Hindi na ba yung lisensya ko?
Nag-aantay pa kami ng ano nito, yung M M D A.
Pero hindi kami ma-appointed. Nalilate na kami.
Kaya okay na lang
Pero nakakontak na kayo ng sundo sa inyo.
Taxi na lang kahit asa ko
Mahirap.
Hindi ko pa na
Ganda eh. Hindi niya lang na i ano. Wala pang gasgas oh. Yari talaga siya.
Ay, sa kuya.
Ay, babae niya yung sakyan namin. Abala tuloy, pauwi pa naman kami ng probinsya nito.
Ah,
Uwi rin kami ng Bicol pagkatapos nito eh. Hindi na makakauwi eh. Sana.
oo nga.
Tupin-tupi rin yung sa amin eh. Lumusot eh.
Ah, taxi.
Ayun.
Wait lang. Sana meron.
Ano, taxi.
Taxi. Sakay.
Parang wala eh. Meron. Meron sakay. Ayan guys, an bumibiyahe siya ng Grab guys, at ang pasahero niya sila ate at yung Korea ay yung Chinese. Ayun yung pasahero. Chinese saka yung Pilipina. Bagong-bago pa naman tong sakyan.